Mga katropa, imagine lang po, sa 10 taon na ginagawa ang Burj Khalifa, oh. Papayag ka ba na ikaw yung mag-i-scaffolding niyang pataas? Aba, kahit ako hindi ako papayag siguro. Isipin mo yan, Indiano ang nagkasaro na scaffolding yan. Pero marami engineer, mga Pilipino, mga kabayan. Maniwala kayo, hindi dito edit, nandito kami sa harapan. Andito kami sa harapan ngayon. Ayan. Ito yung pinakamalaking fountain sa buong mundo. Ayan yung pinakamalaking fountain. Andito kami sa harapan, oh, makikita niyo na. Ayan. Kung gaano kataas yan. Oh. Kaya mga comment lang po kung kayo ay maniniwala o hindi doon sa mga tinatanong at sinasabi ko. Talagang ang totoo niya, andito yung dalawang engineer niya, no? Oh, kita niya, no? Oh, yan, yan, dalawang engineer. Oh, yan, oh, ha? Yan, yan. Iniisip daw niya kung totoo ba nagawa nila. Ah. Napakataas po. Napakayaman ng Dubai. Ayan. Hindi nakakasawang i-vlog yung ganda ng kanyang paligid, oh. Isipin mo, sa libu-libong tao, isa kami sa nasa harapan <laughs> palagi ng Burj Khalifa na yan. Nagtatrabaho kami. Kami nagkakontrata sa mga technical services. Sa mga technical ba? Kami kasi ay may maliit na technical services kaya nakakontrata kami. Ayan yung Dubai Mall. Ayan, Dubai Mall yan. Galing doon. Papunta dyan sa dulo na yan. Yung may pinaka, kita nyo yung mga kainan niya sa baba, oh. Kanya kayaman ng Dubai. Kanya kayaman ng mga turista dito, oh. Pakain-kain lang, sightseeing, ayan, pakain-kain lang sila. Hintay lang kami, patrabaho, kung hindi kami tatrabaho, hindi pa namin makikita ang Burj Khalifa dito sa harapan.